Good afternoon sa inyong lahat. Good afternoon sa inyong lahat, mga kababe, mga kapamilya, mga kapuso. Contented ba kayo sa naganap na final big winner ng Pinoy Big Brother Collab Edition? Ayan, kung hindi, comment kayo at kung sino yung pinaka-favorite dudes ninyo. Ayan, so anyway guys, going to work na tayo and meron muna tayong dadaan ng isang shop na tawag niyan, pagbibilhan natin ng salon product. So bibili tayo ng hair bleach. Bibili muna tayo ng hair bleach guys, mga kababe. Kasi meron tayong paggagamitan, of course, sa buhok ng ating customer. And wala kasi kaming stock doon sa salon ngayon. So, bibili na lang ako for my personal. And then, ayun. Tawag niyan, depende sa budget kung magkano yung magiging cost niya. So, ayun guys, naglalakad na tayo actually papunta ng bilihan ng bleach. Actually, mga ano siya guys, mga tindahan siya ng mga pang saloon product. So, pupuntahan natin and then babalik tayo kasi iba yung way na tatahakin natin. Although pwede na rin naman tayong dire-diretso kasi tatawid na lang tayo and doon na lang rin tayo sasakay sa medyo malapit-lapit na metro train station. So, ayun, i-try natin makadaan doon. And itatry din natin dumaan doon. Ganun. So, for now, dadaan muna tayo ng supermarket. Bili muna tayo ng ulam kasi hindi ako nagluto na naman ngayon. And bibili na lang ako ng aking dilata. Dilata for today. Ayan, so bukas na tayo magluluto guys kasi day off natin bukas. Magluluto tayo ng okay-okay na ulam na gusto nating kainin. So for now, dahil nga hindi tayo nakapagluto, bili na lang tayo ng Century Tuna.
Ayan. Alam niyo ba guys, hindi masyadong mainit ang panahon. Kahit alam niyo napakainit ng Dubai talaga. Pero yung hangin niya talaga ang nagdadala ng ka-freshnessan ko today. Ayan, nandito na tayo sa labas ng supermarket and pasok tayo guys. Tara. So ayan guys, bumili ako ng Century Tuna tsaka isang bread na pang snacks ko mamaya. Ayun ang binili natin for today's video. So ayan, going to ano na tayo, bilihan ng salon product. Ayan, sana affordable natin ang, afford natin, affordable tuloy, afford natin ang bleach powder na ating bibilhin kasi kailangan talaga nating bumili dahil may gagawin tayong tawag niyan, service mamaya na hair color and keratin. Dahil kailangan natin ng extra money and kailangan natin kumita para may pambayad tayo sa bahay for this month. Kasi nakakatakot na na baka mapalayas tayo ng hindi oras. Charis. Pero guys, may plano akong lumipat na talaga. Plano kong lumipat sa Al Rigga. Ayan, so bahala na si Batman kung saan man tayo mapadpad ng panahon. And for this time, pag nakalipat tayo, siguro maglalaylo na ako sa mga taong nasa paligid ko or sa mga taong dinecline na ako. Kaya mas okay na mapag-isa na tayo. Pero hindi pa rin tayo susuko sa mga kaibigan natin na maging okay tayo soon or maging okay kami soon. Hindi man sa ngayon, pero ipapromise ko sa sarili ko na maglalakad ako ng walang taong may galit sa akin. So, i-wish ko na maging okay kami. So, yun yung mga ano nila guys, oh. Mga chair nila. Ayan yung mga chair nila. So ayan, nakabili na tayo, nakalabas na rin tayo. Diyan go work yung aking friend sa VIP class, Chen Saloon. Ayan, diyan siya nagwo-work and dadaan lang tayo for now. Ayan. So dito tayo dadaan sa isang lugar.
Ayan, dito tayo dadaan kasi medyo malapit na lang kaysa bumalik pa tayo doon sa pinagsasakyan natin na Metro Train Station. Yan, dyan tayo sasakay and ang mahirap kasi dito guys, ang dami yung tawiran. Ang dami yung tawiran. Eh, kumpara doon sa lagi kong dinadaanan na malapit lang sa bahay namin, is wala ka nang tatawirin. Wala ka nang tatawirin going to Metro Train Station. Nakita nyo naman, di ba, hindi naman ako tumatawid. Pag nandun lang ako malapit sa bahay namin, sumasakay. Pero dahil nga bumili tayo dito, bleach powder. So, ayun, dadaan tayo sa, kaya dito tayo dumaan. Yun yung point ko guys. Ayan, so ang haba ng ano, parang doon sa lugar namin pagbaba ko ng bus. Ayan. Huy, hiningal tayo. Hiningal tayo ng malala. So ayan, dito tayo sasakay guys. Diyan tayo sasakay. Kasi yung pinuntahan natin, dito lang sa likod ng building na yan. Ay, sa mismong building na yan. Diyan tayo bumili ng bleach powder. So, ayun. But siguro ibebenta ko to sa salon namin kasi konti lang naman talaga ang kailangan ko. And, aanuhin ko naman to kung hindi ko ibebenta to sa salon namin. Basta sasabihin ko, kuha lang ako ng konti. Ganyan. So, ayun. So, ayan guys, nandito na tayo mismo sa loob ng Metro Train Station. And, ayan, pakita tayo. Nandito na tayo sa escalator and 4 minutes more to go para dumating ang train na sasakyan natin. Ayan, pahinga muna tayo kasi medyo hingal na. Medyo nakakahingal na, kaya dito muna tayo sa bandang dito mag-wait. Ay, doon pala ako sasakay. Doon pala ako sa dulo. Lipat tayo sa kabila. Doon tayo sasakay. Ayan, nandito na tayo sa ano. Uy, nakakahingal. Grabe. Ayan, waiting na lang tayo sa train. Doon tayo kasi doon pala tayo sasakay.
Kasi mas okay nang dito tayo para malapit lang tayo sa ating bababaan na train na pwesto. So yun guys, napapansin nyo, iba yung nasa paligid natin kasi na iba yung dinaanan natin and iba yung madadaanan rin talaga natin. Pero same lang siya guys. Same lang siya. Ayun, malapit na dumating yung train siguro. Ayan, 2 minutes na lang. Yun, papakita ko sa inyo ang pagdating ng train ha. So ayun guys, napapansin nyo, magkasalubong yung train, dalawang train, nagkasalubong na sila. And parating na yung train na pwede naming sakyan o pwede kong sakyan. Ayan, nag-going na siya dito. Malapit na siyang dumating. Ayan na siya.
الرجاء الانتباه، القطار المتجه إلى EN سيصل إلى الرصيف رقم 1.
Your attention please. Is Dubai Airport Free Zone.
المحطة القادمة هي المنطقة الحرة بمطار دبي. الأبواب سوف تفتح من جهة اليمين.
The next station is Dubai Airport Free Zone. Doors will open on right-hand side.
Ayan, ganyan kadaming tao guys. And pababa na sila dito. Ayan, meron akong nakitang kaibigan ko doon sa unahan. Pero hindi lang kami nagpansinan dahil babaeng babae siya. Sa kanyang outfit. Papakita ko sa inyo kung sino siya. Ayan, lumabas na siya and ito siya. Ayan, ayan naka-red na ano, naka-red na pants. Yun yung mga tao sa loob pa. So ayun guys, nandito na tayo sa ano, bus waiting na tayo. And ayun, hintay muna tayo ng bus. Hindi ko kasi alam kung anong oras darating yung bus dahil nga hindi ako nakatingin, hindi ko tiningnan yung monitor doon kung anong oras darating yung mga bus or kung anong oras darating yung bus na pwede kong sakyan. So hanggang dito na lang siguro ako guys. Mamaya magla-live naman ako and sasabihin ko sa inyo kung ano yung kaganapan natin today. So